Isang Elder's Crusade ang isinagawa sa Tiaong, Quezon na nagbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga residente ng komunidad. Sa pangangaral at pagtutulungan ng mga elder, marami ang naantig at nalapit kay Kristo. Ang balitang may pag-asa, ihahatid ni Alpha Kris Alteros.
Sa Lapidsville Subdivision, Tiaong, Quezon, matagumpay na isinagawa ang Elder's Crusade na may temang Si Kristo ang Pag-asa sa Magulong Mundo. Layunin ng gawaing ito na maabot hindi lamang ang mga estudyante ng Care Group Explore, kundi maging ang mga kabataan, bata at mga magulang mula mismo sa komunidad. Pinangunahan ng mga elders at department heads ng lokal na iglesia, katuwang si District Pastor Glenn Cardona. Bawat gabi ay nagiging pagkakataon upang maranasan ng mga dumalo ang pagsamba, pag-aawit at pag-aaral ng salita ng Diyos. Bahagi rin ng programa ang health tips na ibinahagi nina Ma'am Cynthia Barnedo at Ma'am Virginia Cueto. Kasabay ng simpleng pagkain na inihanda, nagkaroon ng diskusyon at payo tungkol sa tamang pangangalaga ng katawan at kalusugan na nagbigay dagdag na halaga sa espiritual na mensahe ng gawain. Nakibahagi rin ang mga bisita mula sa iba't ibang iglesia sa distrito bilang suporta sa gawain na nagpatibay ng pagkakaisa at diwa ng total member involvement. Sa culminating program na pinangunahan ni Elder Medel Cueto, 7 ang nagpasyang tumanggap kay Kristo sa pamamagitan ng bautismo, kabilang ang dalawa na muling nagpabautismo sa pamamagitan ni Pastor Rupert Divina. Isang makasaysayang patotoo ito sa pagkilos ng iglesia, tunay na naipaparanas sa marami ang pag-asa na kay Kristo lamang matatagpuan. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Alpha Kris Alteros, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.